Okay? Good evening po. Ngayon naman mga kababayan, pag-usapan po natin itong naging panawagan ni dating Pangulong Duterte. Yung gusto niyang ihiwalay ang Mindanao sa bansang Pilipinas. Yung call for Mindanao independence, magkaroon ng sariling Republic of Mindanao. Nung una, parang nung narinig ko yun, parang medyo nag-worry ako na lalo pa nung narinig ko sa isang vlogger na taga Mindanao din, na sabi niya, gustong-gusto daw ng mga taga Mindanao ang idea na yan. So parang para sa akin, baka mapahinuhod or mapapirma dahil nagpapakalat ng pagpapapirma itong nagpapanukalang si Rodrigo Duterte at si yung, sino ba yun? Pantaleon Alvarez. So naisip ko baka magsipagpirmahan po yung mga taga Mindanao at talagang nahiwalay sila. Dahil matagal na rin po na maraming taga Mindanao ang medyo dismayado po sa ano yan, bubulol ako, sa estado nila ikumpara sa taga Luzon na kumbaga nandito kasi yung center of everything. Nandito yung center of government. Tinatawag nga nila na Imperial Manila. So marami po, maraming medyo nagnanais ng ganyang, nag-entertain ng ganyang idea. Kaya sabi ko, hala, baka kako pumayag ang mga taga Mindanao, lalo na yung mga Muslim. Pero ito nga po, nakapagtataka. Ako talaga ay na-surprise, nagtaka at natuwa dahil itong panawagan ni <laughs> baliw na matanda, eh inisnab. Inisnab ng, of course, yung mga majority ng mga Pilipino from Luzon and Visayas, siyempre ayaw natin yan. Dahil kung mga noon panahon nga, di ba, ang mga leader ng mga bansa, mga tribo, mga kaharian, ay panayang expand nila ng kanilang teritoryo. So, kumbaga, importante yung teritoryo. The more, the wider your territory is, Of course, the more powerful you are. Diba? So ngayon, buti na lamang po at matitino ang mga ano, matitino pa rin kahit papano ang kaisipan ng majority ng mga Pilipino. Even yung mga taga Mindanao. O, mga taga Mindanao na mga leader, mga matataas na opisyal ng gobyerno natin, mga congressmen, mga senador na taga Mindanao. Taga Mindanao mismo. Pero hindi po sila sang-ayon. Akala ko, ang isang grupo na matutuwa nito at makikipag-isa dito sa panawagang ito, sa movement na ito, Free Mindanao Movement, eh yung mga Muslim communities. Dahil ang mga Muslim po, di ba, <clears throat> talagang noon pa, matagal na na gusto nilang makapagsarili sila. Sariling gobyerno, sariling lipunan, sariling mga batas. Although ngayon, kasi di ba, syempre yun nga ang pinanggagalingan dati ng mga kaguluhan dyan sa Mindanao, yung mga nagre-rebeldeng mga Muslim. Pero ginagawa naman po ng paraan ng mga nakaraang pangulo na maapis ang Mindanao at matugunan yung mga kahilingan nila, mga pangangailangan, yung mga nasa kalooban nila, at least mapagbigyan. At ito nga po, di ba marami ng yung mga nakaraang mga pangulo, may mga projects para sa Mindanao, lalo na sa mga Muslim communities. Di ba yung BARMM, basta marami even ngayon. Itong panahon ni PBBM, di ba talagang nagkaroon na nga sila ng Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao. Kaya, siguro ko naman po, nararamdaman na ng mga kamusliman, mga Muslim brothers, na sila ay binibigyan ng importansya ng national government. Naumpisa na nga po yun. Kaya, yung mga leaders ng mga Muslim ay hindi po sang-ayon dito sa panawagang ito ni Duterte. Kasi unang-una, siyempre, mag-isip-isip ka.
Tatanungin mo sarili mo, bakit ngayon lang naisip at talagang desidido itong si Duterte na ihiwalay ang Mindanao? Why now? Why just now? Na hindi na siya pangulo? Bakit hindi niya ito ginawa o naisip nung siya ang pangulo? 6 na taon. Kung talagang gusto niya. Kung talagang gusto niya na magkaroon ng talagang republic, separate Republic of Mindanao, madali niyang magagawa yan nung panahon niya. Madali niyang magagawa. Alam mo naman yan, mahilig yan sa takutan. Pero kung talagang yung mga Muslim eh hindi sang-ayon, hindi mo basta-basta magagawa. Dahil ang mga Muslim ay palaban. Ngayon, o siguro naisip ng mga Muslim at ibang ibang mga taga Mindanao na, bakit ito ginagawa ni Duterte? Bakit ngayon at nagmamadali? So natural, hindi naman mga tanga yung taga dyan sa Mindanao. Hindi sila tanga. Akala ni Duterte, mapapaayon niya sa gusto niya. Para namang napakababa ng tingin ni Duterte sa mentalidad ng mga taga Mindanao, lalo na mga Muslim. Natural na iisip nila yon. Bakit niya ito ginagawa? At bakit ngayon? Ngayon na alam ng lahat. Alam nating lahat kung ano ang anong problema meron siya na hinaharap niya. Na ito na nga, yung gusto niyang takasang pag-aaresto ng ICC. At inamin niya nga po yan. Kaya niya ihiwalay ang Mindanao nang sa ganon, eh, may sariling gobyerno, iba ng bansa na hindi sakop, hindi miyembro ng ICC. At talagang matatakasan niya yung ICC. So, hindi naman tayo tanga. Hindi naman tanga yung mga taga Mindanao na alam nila kung bakit ito ginagawa ni Duterte. So, kesyo ang sabi niya eh, ang tagal ng panahon, ilang pangulo na ang dumaan, hindi naman napaunlad ang Mindanao. Wow! O di ba? Biglang napaharap siya sa salamin. Hindi niya, di ba, tactless, nadulas.
Parang gunggong, no? Sabihin niya na marami ng pangulo ang lumipas, hindi na paunlad ang Mindanao. Eh, hindi ba't naging pangulo siya? Kumbaga, ang bilis kasi dumaldal na hindi na pag-iisipan yung sasabihin. O di bitag siya doon sa sarili niyang salita. Marami nang nagdaang mga pangulo. O di isa ka doon sa mga nagdaang pangulo na wala namang nagawa, paunlarin ang Mindanao. Di ba? Digong, anong pinagagagawa mo kasi nung 6 na taon na nakaupo ka sa Malacanang? Ni hindi minsan, hindi mo man lang binanggit na pagbigyan natin ng Mindanao na makapagsarili, mapahiwalay, magkaroon ng sariling teritoryo, sariling identity, sariling flag, sariling pamunuan, pamahalaan. Sarili as in. May soberanya. Wala man lang nang binabanggit noong araw. Ang binabanggit niya noon, pagpapalit, pag-overhaul ng constitution at gawing federal yung buong bansa. Na kumbaga, kung sakali naging federal tayo, pabor na pabor yun sa kanya. Dahil talagang mahahawakan na niya sa lieg ng buong buo yung kanyang kaharian na Davao. Oh, ngayon nga na hindi tayo federal, hawak na niya eh. Mga taga Davao, bakit po walang makapalag dyan sa inyo? Hahayaan nyo na lang ba na Duterte ang habang buhay, papalit-palit, sila lang ang mamamahala sa inyo? Alam mo ako, okay naman sa akin kung ang isang politiko ay siya lang ang nakaupo for life. Depende. Kung talaga bang ang ginagawa niya ay talagang nakakabuti sa lahat. As in, siya ang the best of leaders. Sa akin walang problema. Kahit na dynasty pa yan, as long as ang isip niyan ay parating sa ikabubuti ng nasasakupan. Kaysa naman yung papalit-palit ng leader. Ako okay sa akin ng kahit maging kaya nga noong panahon nung si Apo Lakay Marcos, mas gusto ko na siya lang. Habang buhay siya.
Kaysa naman ang pumalit ay alam natin kung anong nangyari, di ba? Wala akong problema sa pagkakaroon ng iisang leader for life. As long as, di ba? Nandoon yung as long as. Walang problema. Ngayon, dyan sa Davao, na puro Duterte, ilang dekada na, Duterte lang, Duterte ng Duterte, palit-palitan, sila-sila lang na buong pamilya. Okay lang sana yun. Walang problema. Kung nagagawa nila ng pamilya nila, yung lahat na kabutihan para sa pamayanan. Diba? Wala namang problema yun eh. As long as. Nandoon palagi kadugtong yung as long as. So ngayon, noong Pangulo siya, bakit hindi niya yan naisip? Na palayain ang Mindanao, ihiwalay sa bansang Pilipinas. Bakit ngayon lang? Kaya wala po siyang nahatak. Ah, mayroon pala. Si Alvarez. Kasi baka si Alvarez, masyado rin namang interesado si Alvarez. Baka may usapan sila na ikaw ang magiging pangulo. Ni hindi nyo man lang isinali sa usapan yung mga Muslim. Baka sakaling kung nagsali kayo dyan, kung kinumbinsin nyo muna ang Muslim community, baka sakali pa, di ba? Dahil malakas ang hatak ng, malakas ang ano ng Muslim makipaglaban, basta sa ikabubuti nila. Tapos halatang halata po na biglaan. Bigla-bigla na lang. Kasi nung hindi umubra yung polvoron video, polvoron issue, yung bangag addict issue, ito biglang naghanap na naman ng panibagong paraan na magkaroon siya. Kasi alam niya, hindi niya kayang siraan si Marcos. Hindi niya kayang patalsikin. Kasi 90% ng mga Pilipino ay suportado si Bongbong Marcos. So, kumbaga, sumuko siya. Hindi ko na pakikialaman si Bongbong Marcos. Hindi ko na pakikialaman ang Pilipinas. Magtatayo ako ng sarili kong bansa. Yun nga, yung Mindanao. Kaso, ang problema, hindi naman sumang-ayon lahat yung magiging kanyang mga <clears throat> bagong constituents, yung mga Mindanaoan citizens.
At ang masama, kung totoo man, nasa palagay ko talaga totoo, na nasa likod ang China. Kaya mga taga Mindanao, kuidaw. Alam niyo sigurado ako na nasa naisip ito ng mga taga Mindanao na since ang koneksyon ni Digong sa China, ay di ba? At may balak nga siya na ibigay ang Pilipinas maging probinsya ng China. So, since hindi niya kinayang ibigay ang teritoryo, buong teritoryo ng China, ay, ng Pilipinas pala, sa China, ito na lang na Mindanao. Mindanao. At sa totoo lang, may paniwala po ako na nasa likod ang China. Kaya kayo dyan mga taga Mindanao, kuidaw kayo dyan. Natural. Kapag nangyari yan, kapag pumayag kayo, kayo ay magiging province of China. Diba? Buti pa yung Taiwan. Ang Taiwan, kadugo ng China, pero talagang nagpupumiglas, hinahatak ng China pabalik, pero ayaw. Nakikipaglaban ng patayan ang Taiwan. Huwag lang mapasakop sa China. Pero itong matandang baliw na taga dyan sa Davao, siraulo talaga. Hibang. Ewan kung nasaan ang utak. Ang utak ay nasa China yata. Na ipamimigay yung sariling bansa. Anong klaseng tao yan, di ba? Anong klaseng mamamayan? Sarili mong tahanan, ipamimigay mo sa kapitbahay? At palagay ko po, talagang nasa isip yan ng mga taga Mindanao. Para naman kasing minaliit ni Duterte yung utak ng mga taga Mindanao. Kilala ka ng lahat na Pilipino, Duterte. Kilala ka lalo ng mga taga Mindanao. At alam nila kung anong mangyayari sa Mindanao, anong mangyayari sa kanila kung sakaling pagbigyan ka na mapahiwalay kayo. Alam nila yan. Ikaw lang ang magiging hari dyan.
At magiging first-class citizens dyan sa Mindanao Republic ang mga Intsik from mainland China. Hindi mga Pilipino. I mean, Mindanaoan. Kasi magiging hindi na pala sila Pilipino eh. Baka yung mga taga Mindanao ang maging third-class citizens na lang sa sarili nilang lupain. Dahil ang puso't isip nitong gunggong na to, na matanda, na pa, tumatanda ng paurong, wala silang pakialam. Wala siyang pakialam sa kahahantungan ng buhay ng ibang tao, ng Pilipino, ng Mindanaoan. Basta siya, ang gusto niyang isatisfy ay yung kaligayahan ng mga Chino. Di ba? Oh, may sayad. Saan ka makakita ng isang Pilipino na naging pangulo pero tinatraidor yung sariling kalahi? Ipinagkakanulo doon sa kapitbahay na niyuyurakan na nga ang dangal natin. Kaya yung mga taga Mindanao, alam nila kung anong klaseng tao ito si Duterte. Kaya ako'y nagpapasalamat at natutuwa na matatalino ang taga Mindanao, na hindi basta-basta makikinig, sasang-ayon at papayag dyan sa naiisip ng isang baliw. Kitang-kita naman ang aura niya. Baliw. Baliw, hibang, bangag. Di ba mga kababayan? Ang hilig mamigay ng kung sinong nagbibigay, siya yon. Tawagin niyang bangag adik si Bongbong Marcos. Ang totoo, ikaw. Ikaw, Duterte, ang halatang-halatang bangag. Tingnan mo, magsalita ka. Kinakain mo ang mga salita, nabubulol, paulit-ulit, minsan hindi na alam kung anong sasabihin, tapos balibaligtad yung gulo-gulo ang salita eh. Hindi, kagaya na lang nung yung listahan daw ng PDEA na nandoon daw ang pangalan ni Bongbong Marcos. Noon na niya ipinakita sa akin nung mayor pa ako. Hindi ko tinanggap yun. Maya-maya ang sasabihin niya, teka, hahanapin ko yun. Anong klaseng salita yun, di ba? Akala ko ba hindi mo tinanggap? O bakit ngayon hahanapin mo? Ibig sabihin, nakatago mo. O di tinanggap mo? Masyadong, ano ba ito, Makati?
Ipinapahamak ang sarili. <laughs> Mga taga Mindanao. Pero kung sa bagay, alam na ninyo ang gusto ninyo, alam na ninyo ang dapat ninyong gawin. Pero sa totoo lang halimbawa, kung mangyari na gawing separate na bansa itong Mindanao at yan ang magiging leader ninyo? Yan ba? Yan ang gustong maging leader dyan sa inyo? Yan ganyang klaseng <laughs> kawawa. Kawawang Mindanao pag nangyari yon. But at least, di ba naman, matalino ang taga Mindanao. Alam nila kung ano ang tama at mali. Di ba mga kababayan? Oh, congratulations mga taga Mindanao. Kayo ay mananatili pa ring Pilipino. Di ba mga kababayan? Oh. Congratulations to us. Hindi tayo kayang warakin ng isang baliw na Digong nyo. Tama, hindi? Okay. Thank you for watching and see you in my next vlog. Peace.